San Juan de la Cruz. Si San Juan Yepes ay taga Hontiveros, Espanya. At anak ng manghahabi ng damit. Nang mamatay ang kanyang ama, siya'y naging sastre, anluwagi, at pintor. Noong 1563, pagkaraan ng 6 na taong paglilingkod sa isang ospital, pumasok siyang monghe sa Orden Carmelitana sa Medina. Sa hangad na magkamit ng ibayong kabanalan, tinangka niyang umalis sa Orden Carmelitana at pumasok sa Orden ng Paring Kartoho. Pinigil siya ni Santa Teresa at pagkatapos, sa bisa ng kanilang pagtutulungan, binago nila ang orden sa pamamagitan ng pagtatatag ng isang sangay na kung tawagin ay Carmelitas Descalzos, walang sapin ang paa. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng pagtuligsa at pagtutol ng mga hindi sang-ayon sa kanilang ginawa. Si San Juan de la Cruz ay sumulat ng maraming aklat tungkol sa teolohiya mistika tulad ng mga Ascenso al Monte, Noche Oscura, Cantico Espiritual. Dahil dito'y kinilala siyang doktor ng simbahan sa teolohiya mistika.
Nahimlay siya sa biyaya ng Diyos habang nakahalik sa krus noong 1591. Aral. Tunay na walang makapaggagambala sa kaluluwang pinalaya mula sa lahat ng bagay at pinagkaisa sa Panginoong Diyos. San Juan de la Cruz.
San Juan de la Cruz was a Carmelite friar, mystic, and Spanish poet and a contemporary and friend of Saint Teresa de Avila. The album, released in 1965, features the voices of Don Jose Crespo reading his verse in Spanish and Kai Deeg reading in English. Both are professional actors.
Nawa napagpala po kayo ng bidyong ito at kung kayo po ay na-bless, please like, share, and subscribe sa ating pong channel at pakiclick na rin po ng ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. Maraming maraming salamat po. God bless us all.